Natin dito, sumampalataya at maniwala na gagaling kayo. Kasi hindi ako magpapagaling sa inyo kundi ang ating Panginoon. Ang mission ko sa mundo na to, alisin ko lang kung ano nilagay sa tao. Wala akong karapatan na pagalingin kayo kundi ang Diyos talaga magpapagaling.
Totoo yan.
Tao lang din po ako. Ang pagkakaiba natin, may kakayahan ako. Na alisin lang yung inilagay at bawi bawian ko.
Pati nga yung mga anak ko eh, nasa Bataan naman. Kaya tinatanong ko lang po kung pwede ng litrato.
Ah, sa ano na lang ma'am, sa pangalan na lang siguro mamaya ilista nyo na lang na. Meron ka rin na. May karga ka rin.
May karga rin daw. Ay, ito po.
Okay, tingnan natin. Pwedeng mamaya na po, isa-isa natin. May ganito po ba?
Meron po ba? Ito po. Yan naman kasi, yan naman kasi lumalaki ang tiyan.
Yun. Tay, dito ka muna tay. Saglit lang tay ha. Pahinga ka lang. At uh, pag-iisahin ko kasi is, actually isa lang naman yung gumagawa. Pero dalawa sila. Ibig sabihin, magkakilala. Paa po. Dito. Sino na, nalaman manggagamot ako? Kanino yung nalaman?
Yung pong anak namin.
Siya po.
Hmm. Apo po namin yan. Yung nanay niyan, anak ng asawa ko.
Mm-hmm. Okay. O, ito po ha, papel lang po ito ha. Wala akong makitang sakit doktor. Pero dun sa, kasi ang dia- diabetic naman po, normal sa tumatanda yan eh. Talaga normal lang po yan. Pero yung sinasabing sakit doktor na nakikita ko, as in wala. Wala akong makita, no? Pikit lang madam ha. Sakit doktor, pikit. Oh! Wala. Wala ma'am. Alam mo pinipiga ko. Hindi sumasakit, hindi nagbabaga na parang uling. Wala. Ma'am, wala.
Wala na.
Okay, ito naman po yung engkanto, duwending itim.
Aray!
Yan po yung duwending itim, no? Dalawa. Ayun, no? Ayun sila, no? Ito po yung kulam. Ito. Hindi ko po pipigay niya na, dikit lang.
Aray ko, pinakamaaray! Pinakamainit nga kayan!
Sa Torah Repo, Tenet Opera Rotas.
Aray! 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 Ko na po, baklasin ko na.
Susunod ka sa akin, ha?
Opo, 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 opo.
Susunod ka. Sige pa. Bira. Inggit galit.
Tanggalin ko na. Galit at saka inggit! Ay!
Galit at inggit.
Naiinggit ako talaga sa kanila.
Bakit, bakit ka naiinggit? Ano meron sa kanila?
Naiinggit ako sa kanila.
Ano meron sa kanila?
Hindi sila nawawala ng pera!
Hindi nawawala ng pera.
Ay! Ay!
Bakit ikaw, ano bang hanap buhay mo?
Ay! Hindi ko na ba? Tatanggalin ko na. Tatanggalin ko na.
Paano yun? Ibabalik ko kung ano nilagay mo rito. Anong gamit mo manika? Manika o kandilang itim?
Binagalan ko lang po!
Ay, magbabayad ulit kayo.
Opo! Opo! Opo!
Magkano naman?
Opo! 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 Opo!
Magkano yung, yung twenty mil?
Twenty mil! Ay!
So lumalabas thirty thousand.
Ay! Opo!
Opo, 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 opo.
Para mapatay lang sila.
Opo, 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 opo.
Sino pang kinarga mo rito? Sino pa?
Ay, yung anak niya!
Sino anak niya?
Kilalang dyan!
Sino? Ano pangalawa? Pangalawa, sino?
Ah, Marisa yun! Tsaka yung Doname!
Nasaan yung Marisa?
Inggit ako doon, inggit ako doon.
Nasaan?
Ay!
Ikaw? O dito ka sa ano?
Inggit ako! Inggit ako doon sa Doname tsaka Marisa!
Bakit ka naiinggit?
Ay!
Pakitulungan na lang sa likod.
Ay! Ay!
Ito po nahuli natin.
Ay!
Kamay ko yung, yung binayaran mong mangkukulam ha.
Opo! Opo! Opo!
Ha?
Opo!
O tanggalin mo, tanggalin mo.
Opo!
Uto, inuutusan kita.
Opo! Opo!
Ano to, barang?
Ah!
Ha? Anong pinalagay mo?
Barang! Barang, barang, barang!
Anong pinalagay mo rito?
Barang!
Ano nga pinalagay mo sa tiyan niya eh?
Ay! Isda po, isda!
Isda.
Ah, ah, ah,
O sige. Tanggalin mo lahat yan.
Asan na sila?
ah,
Sino pa? Sino pa?
ah. Ayaw ko na po, ayaw ko na po!
Sino pa? Ayaw mo na.
Ayaw ko na po, ayaw ko na po.
Ayaw mo na.
Ayaw ko na po, suko na po ako.
Pero yung ginagawa mo sa kanila, tuloy-tuloy.
Suko na po ako. Suko na po ako.
Kung hindi kita nahuli, tuloy-tuloy yung gagawin mo.
Suko na po ako. Ay! Opo, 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 sana!
Ah.
Opo, sana!
Ah, paano yan? Nahuli kita.
Para maghirap sila!
Para maghirap sila.
Ay!
Ah, o, tanggalin mo pa.
Ay! Para maghirap sila!
Meron pa, oh.
Tatanggalin ko na po.
Meron pa, oh.
Tatanggalin ko na po. Tatanggalin ko na po. Parang awa niyo na po.
Sige. O, asan yung isa nang binanggit? Sino yun?
Wala pa po.
Nasa eskwelahan.
Papunta pa lang po sila.
Ah.
Wala pa sila?
Sige, ako na bahala doon. Sige pa. O, pasensya tayo. Nahuli kita, ha.
Opo.
Kilala mo na ako.
Opo.
Sino ako?
Opo.
Sino ako? O, hindi mo na mabinggat. Ah, ma mabanggit. Sino ako? Ako ang makakalaban nyo. Ayoko sa lahat yung ginaganyan yung mga tao, ha? Nakikinig ka ba?
Opo.
Ha?
Opo. Opo.
Ayoko sa lahat yung ginaganyan yung mga tao.
Opo. Opo.
Ha?
Opo.
O, sasampulan kita, ha?
Ay, hindi na po, hindi pa na po.
Ha?
Hindi na po, hindi.
Adonai Saday Elohe.
Hindi na po.
Puh!
Ah!
Hmm. Ano ka ngayon? Ah. Ah. Yung tubig na may asin.
Baso, ito may asin.
Pangalan po ni nanay?
Baso mo din, baso.
Teresita po.
Teresita.
Mm.
Ah, papel. Okay. Naibutin mo, ubusin mo diretso. Alam mo mga sinabi mo? Hindi po. Wala kang natatandaan? Nag-video ba kayo?
Hindi po.
Okay. Ibasa ko na lang. Okay, shout out sa lahat. Ako po si Apo Chalyn, Apo Eric ng Team Apo. Uh, nandito tayo sa Kawag, Subic, Zambales kung saan nanggagamot. Ito po isang buong pamilya ang kinulam at barang. At yung nga po nahuli natin at tinatanong natin si Mother kung ano po yung mga sinabi niya. Hindi niya raw po alam sapagkat pumasok po yung kalaban natin. Uh, shout out sa Sa aking magigiting na larangan ng mandirigma, si uh, Apo Rap, Apo Ken, Apo Marvin, mga mandirigma po yan na sumasabay at liwanag. Shout out kay Sis Maika, Apo Rosita, Mamelo Legario, at Brother John. At shout out sa mga umiidolo sa akin. Hinihiling ko po mga ka-idol na tulungan nyo ako ma-share ang aking mga video nang sa ganun makilala pa po ako at marami pa tayong matulungan. At yun nga, maraming maraming salamat. At patuloy natin at tangkilik ninyo ang aking mga video. Sana po makilala pa ako ng karamihan. Maraming salamat. Muli akong Apo Eric, Apo Chalyn. Magandang umaga. Puh! Hanap kayo ng ano?